Mahirap magmahal kung alam mong hindi dapat dahil hindi naman iyon magkakaroon ng katuparan. Pero mahirap ding supilin ang puso, lalo pa at doon lang iyon nakaramdam ng ganon karubdob na damdamin. Si Issa, nagmamahal pero kailangang lumayo. Si Robi, nagmamahal at kailangang magpatawad. Dalawang pusong pinaglaruan ng sukab na adhikain ng isang taong napupuot. May puwang ba sa kanila ang isang wagas na pag-ibig? Tamang lugar at tamang oras. Dumating si Robi ayon sa napagkasunduan. Dala na niya ang pera. Nakalagay iyon sa clutch bag na mahigpit niyang kinikipkip. Nagpalinga-linga siya sa paligid. Umaasang makikita agad ang kakatagpuin. Subalit madilim ang paligid at tanging ang liwanag lang mula sa buwan ang kanyang tanglaw. Naglalagos iyon sa mga basag na bintana ng lumang pabrika. Wari isang libingan ang lumipas ang napili nitong tagpuan. Madamo, masukal, magulo. Nagkalat ang mga nalaglag na yerong bubungan at may kinakalawang na malalaking piraso ng bakal. May kaluskos siyang narinig. Napalingon siya rito. Lino, banggit niya sa bahaging iyon ng kadiliman. Lino, nariyan ka ba? Hiyaw na tanong pa nito. Subalit iba ang sumagot. Gumawa ito ng maamong ingay saka lumapit. Umikot at humilig sa kanyang binti. Isang maamong nilalang na sa kanya ay naglalampong. Pusa lang pala. Yumukod siya at hinimas ito sa ulo. Lalo pa itong naglambing. Maya-maya ay pinukaw ng kaluskos si Robi. Sinundan iyon ng mga palatak. Malambot pala ang puso mo sa mga hayop, sabi nito habang nakakubli sa dilim. Maya-maya ay tumapat ito sa sikat ng buwan. Tumindig si Robi at binato ito ng mabalasik na titig. Hindi sa lahat ng hayop, sabi niya rito. Kung kagaya mo na isang ulupong, magiging malupit ako. Magagawa kong durugin ang ulo mo at ipakain sa pusa. Kaya lang duda akong magugustuhan nito ang lasa mo. Sumikip ang kanyang mga bagang. Nagalit ang kanyang mga ngipin sa sobrang galit. Natawa lang ito ng pagak at maya-maya ay nagtanong, para sa akin ba yan? Nguso nito sa bitbit ni Robi. Nasaan ang mga larawang kuha mo? Paglilihis niya rito bilang paniguro. Huwag kang magmadali. Ibibigay ko sa'yo. Ibigay mo na ngayon. Sige, kaliwaan tayo. Ibato mo rito yan at ibabato ko naman ito dyan. Game? Tipid siyang tumango. Nagsimula naman itong magbilang. Sa mga tatlo, sabay nilang inihagis ang bawat kapatid. Agad nitong dinampot iyon sa sahig at saka sinuri ang laman. Nasaan ang film? Bakit hindi mo isinama? Tanong niya rito na binibilang ng pera. Huwag mo nang hanapin. Hindi pwede. Galit na putol niya rito. Dapat kasama yun. Paano kung i-blackmail mo na naman ako? Kailangan ko yun.
May dinukot ito mula sa bulsa, saka inihagis sa kanya. Nasalo iyon ni Robi ng isang kamay. Sa'yo na, hindi ko na kailangan yan. Sapat na tong nakuha ko. Humakbang ito palayo pero huminto rin agad. Sa susunod mag-ingat ka na. Tandaan mo, lagi pa rin akong nakamata sa'yo. Pili nito, nakakaloko itong ngumiti. Napakasama mo talaga, Lino. Sinabi mo na kanina. Sumaludo ito saka tuluyan ng umalis. Nilamon ito ng dilim. Unang araw ng pagbubukas ng isang mamahaling Oriental restaurant sa Libis. Pakiramdam ni Issa, mali ang pagpunta niya sa lugar na iyon. Cool ka lang, Issa. Kaya mo yan. Paulit-ulit niyang sinasabi sa sarili. Dumaan ang waiter na may dala ng tray ng ilang baso ng champagne. Kumuha siya ng isa. Agad niyang ininom ang laman niyon. Nang masaid ito ay muli siyang kumuha ng isa pang round. I need this. Tahimik na sabi niya sa sarili. Tikim lang ang kanyang ginawa sa pangalawang round ng champagne. Humalo siya sa iba pang bisita at ipinagpatuloy ang kanyang pagmamasid sa lugar. Nasaan ka na? Paulit-ulit na tanong niya sa sarili. Maya-maya pa, hindi na siya nabigo na makita ang pakay sa lugar na iyon. He's the man in a black corporate suit. 6 foot and 6'2" ang kalkula niya na height nito. He has a well-developed masculine body na hindi mo aakalaing bunga lang ng gym. Formal, but still rugged in his smooth, straight, long, deep black hair, brushed in back. God, he's more handsome in person rather than in photos. Siguro kung hindi ganyan ang suot niya ngayon, mukha siyang rockstar, sa isip-isip niya. Huminto ang malamyos na musikang bumabalot sa lugar. Umakyat ang binata sa platform. Nag-echo ang feedback ng mikropono nang ating-ating nito iyon. Robi Gonzaga, banggit niya sa isip. Naalala niya ang larawan na naikumpara iyon sa personal. Bumilis din ang kanyang pulso tulad ng unang beses na titigan niya ito. Sinaway niya ang sarili. Kinabig nito ang atensyon ng lahat. Good evening, bungad nito sa lahat. Salamat at nakarating kayo sa mahalagang araw na ito. Gumala ang tingin nito. Iyon ang pagkakataon niya. Umahon si Issa buhat sa karamihan. Sinadya niyang magpapansin gamit ang kanyang simpleng galaw at matamis na ngiti. Bahagyang kaway ang ibinato pa niya rito. Hindi naman siya nabigo dahil tumugon din ito. Ngumiti rin siya sa akin. Nakuha ko ang kanyang pansin. Nagpatuloy ito. Kaarawan ko ngayon at napili ko ang araw na ito upang isabay ang pagbubukas ng restaurant na matagal ko ng pangarap. Owned and managed by me and of course with the help of some of my old friends. At ngayong natupad ko ang aking pangarap, narito ako at ang aking staff upang magsilbi sa inyo. Kung sino man ang gustong maligayahan at makatikim ng pinakamasasarap na pagkaing oriental, kain lang. And by the way, wines are on the house tonight. But the menu, syempre may bayad. Nagtawanan ang lahat at pumalakpak. Muling nalapatan ng magaan na musika ang lugar. Hindi niya hiniwalayan ng tingin si Robi habang nakikipagkamay ito sa lahat. Marahan siyang humakbang palapit rito. Gusto niyang makilala siya nito. Hi, mainit ang pagbati niya. Kapansin-pansin para rito ang ngiting malaya niyang pinakawalan.
Hello, ngaling-ngaling tugon nito sa kanya. Naghulihan ang kanilang mga palad. Mainit ang dito. Napapaso ang kanyang balat. The food was great and the wine. Hindi ko na yata alam ang dapat kong sabihin. Congratulations na lang. Tinangka niyang bawiin ang kanyang palad, subalit hindi niyon pinakawalan kaagad. Hindi siya umalma dahil alam niyang iyon ang katuparan ng kanyang mga plano. Well, thank you. And you are? Isa. Isa Tuason. Isa Tuason? The name seems familiar. Have we met before? What a nice pick-up line. Wala bang iba? I don't think so. My friend just invited me here, but unfortunately, hindi ko pa siya nakikita rito. And your friend's name was Samantha. Samantha Baker. Samantha Baker. Napaisip pa ito, tapos maya-maya ay napailing. Sorry, hindi ko talaga ma-recall kung saan kami nagkakilala eh. Wika nito. That's because she never exists. Well, that's bad. Sigurado magtatampo yun kapag nalaman niyang nakalimutan mo na siya. Pabuntong hininga niyang sabi. But don't worry, hindi ako magsusumbong sa kanya. Dugtong pa ni Isa. Napangiti niya si Robi. Hindi niya alam kung paano, pero napangiti niya ito. Salamat kung ganun. Alam mo, hindi ko talaga gustong may nagtatampo sa akin. Malambing na sabi ng binata. I'll bet lalo na siguro kung babae. Sabad ng isip niya. Anyway, will you be available after this? Pwede ba nating ituloy ang conversation na to? That's it. You're mine. I'm afraid it's not possible. Anytime soon aalis na rin ako kung hindi naman darating ang friend mo yun. Some other time perhaps. Kung gano'n hindi na ako magiging mapilit. It's a pleasure meeting you. Likewise, saka lang nito pinakawalan ang kanyang kamay. Noon lang din siya nagkaroon ng pagkakataon na lagukin ang kanyang inumin. Kanina pa gustong matuyuan ng laway ang kanyang lalamunan. Nakapako rito ang kanyang tingin. Maya-maya napansin ni Isa na may lumapit dito na parang may ibinubulong. Nakita niya ang biglang pagbabago ng mukha ng binata. Iniwan nito ang mga bisita at pumasok sa opisina kasama ang lalaking lumapit. Noon pinukaw si Isa ng isang kakilala buhat sa kanyang likuran. Have you enjoyed the night? Tanong nito malapit sa kanyang tenga. Mukhang hindi na yata malamig ang alak sa baso mo ah. Dugtong pa nito. Lumihis siya ng tanong. Ikaw pala, hindi kita napansin. Sabi niya. Hindi na siya nag-abalang humarap upang tingnan ito. Sa gilid ng kanyang mata, alam niyang pumapaligo sa kanya ang mga titig nito. Maputi at singkitin ang lalaki. Sa taas ni Isa, 5 talampakan at 7 piye. Mataas pa ito sa kanya ng kulang isang dangkal. Pero sa tingin niya, mas mataas pa rito si Robi Gonzaga. Bigla pinaghalo-halong kaba, takot at pagkagalit ang kanyang naramdaman. Ito ang dahilan kung bakit siya naroon, bitbit ang isang misyon. Ang siluin at akitin si Robi. Nagawa mo na ba ang trabaho mo? Untag nito sa kanya.
I'm still working on it, sabi niya. You better be. Kung hindi, pinutol niya ang salita. Alam na kasi niya yun. Anyway, are you free tonight? Tuloy nito. Pwede ba tayong kalimutan mo yan? I don't do extra services. Galit na bulong niya rito. Pagak na tawang napala ni Issa buhat dito. Iyan ang gusto ko sa'yo. You set your own rules. Basta siguraduhin mo lang na magagawa mo ipinagagawa ko sa'yo. At pagkatapos saka mo na makukuha ang pera mo. Maliwanag. Ihanda mo na ngayon pa lang dahil magagawa ko yun ng tama. Anas niya sabay lagok na natitirang alak sa baso niya. Tinapik siya nito sa balikat bago ito marahang lumakad palayo. Hindi na ito humarap sa kanya. Nadatnan ni Robi ang isang babae at isang lalaki na nakakaswal ng nasuot sa loob ng kanyang opisina habang patingin-tingin sa apat na sulok nito. Alam hindi niya bisita ang mga ito. May mapaglilingkod ba ako sa inyo? May pagdududang bungad niya sa dalawa. Sinubukang maging kalmado ni Robi kahit nahagip na ng pansin niya ang nakaumbok na bewang nito na alam niyang baril. Mr. Robi Gonzaga, ako si Red Torre. Nagpakita ito ng badge sabay ng pagpapakilala pati ang kasama itong babae. Ito naman ang partner ko na si Sula Amor. Pareho kaming ahente ng National Bureau of Investigation. NBI, bulong niya sa sarili. Mayroon kaming ongoing investigation tungkol sa naganap na pagpatay kamakailan sa isang media man at naparito kami upang magtanong sa iyo ng ilang bagay-bagay. Ang mga kataga nito ay nagdulot sa kanyang biglaang kaba. Iisa lang ang kilala niyang tinutukoy nito. Kilala mo ba ang media man na si Lino Passionista? Sunod na tanong nito kay Robi. Lino Passionista? Ulit niya sa pangalang iyon. Kilalang kilala niya ang taong iyon. Natatandaan pa niya ang araw nang huling makatanggap ng tawag mula rito. Anong kalokohan ang pinagsasasabi mo? Hindi ako maniniwala sa iyo. Bulyaw niya rito. Ibinaba ni Robi ang linya. Pore muli itong tumawag. Sinagot niya iyon upang murahin sana, pero mabilis itong nagsalita. Kalokohan ba? Palagay ko hindi. Tusong wika agad nito. Kapag ibinigay ko kay Mayor Palma ang mga pictures niyo ng asawa niya, ikaw ang magkakaloko-loko ang buhay. Sinundan na iyon ng tawa na animo baliw sa kabilang linya ng telepono. Alam mo naman na tarantado ang isang yun. Wala lang ebidensya pero alam naman natin na maraming itinutumbang matandang yun. Dugtong na pananakot pa nito. Anong gusto mo? Galit na tanong niya rito. Hindi siya madaling takutin. Ayaw lang ni Robi ay lumaki pa ang iskandalong iyon dahil sa isang baliw na mamamahayag. Pinagsisisihan din niya na nakipag one night stand siya sa asawa ng alkalde. Hindi naman kasi niya alam na asawa pala ito ng mayor ng bayan na huli niyang pinagbakasyonan. Umiinom siya noon sa isang bar nang lapitan ito at kausapin. Inakala niyang dalaga ito dahil nang tanungin niya ang edad ay nalaman niyang 25 pa lang ito. Nagkasiyahan sila, nalasing at may nangyari sa kanila. Hindi niya alam na nakamasid pala sa kanya ang isang mapagsamantalang media man na gaya ni Lino.
Iyan ang gusto ko. Kung ganyan ba ang ganyan, edi magkakasundo tayo. Natutuwang sabi nito. Wala akong panahong makipaglokohan sa'yo. Sabihin mo ang gusto mo. Maliit lang. 50 mil, kapalit ng mga larawang nakuha ko. Mabilis nitong tugon. Ano? Baliw ka ba? Oo, kaya nga tayo magkausap eh. At kapag hindi mo ibinigay, anong gagawin mo? Pagak na tawa ang unang tugon nito bago nagsalita. Lalabas sa pahayagan ang ginawa yun ng asawa niya, kasama ng mga larawang kuha ko. Pagkakaluguluhan ng madla ang istorya mo, sisikat na. Malabong mangyari yun. Ina-exaggerate ko lang naman, wika nito. Pwedeng hindi pagtuunan yun ng pansin ng iba, pero para sa alkalde, malaking issue yun. Tae sa ulo niya. Nakakahiya. Muli itong tumawa. Gustong masuka ni Robi sa boses nito. Sige, ibibigay ko ang gusto mo. Magkita tayo. Saan? Pagigil na sambit ni Robi.